Soundcheck pa lang, ang haba ng pila ng 18 sa Calgary para manood ng soundcheck show ng SB19 at umuulan. Hindi iniinda ng mga fans ng SB19 sa Calgary ang ulan basta makita lang ang idol na SB19. Kaya naman narito ang soundcheck video na kung saan ang haba ng pila ng mga 18. Kaya naman maraming salamat 18 sa Calgary na walang sawang sumusuporta at nakapila kahit umuulan. Hindi iniinda dahil makita lamang ang idol na SB19 at syempre guys, very appreciated kayo mula sa ating idol na SB19.